Ang pangako ko, mamahalin kita hanggang sa wakas.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Kahit maputi na ang buhok mo.
Kung tayo po ay magmamahal, hindi dapat mahal, kundi dapat mahal na mahal na mahal.
May kasabihan nga tayo na age doesn't matter, at sa video nating ito, babalikan natin ang madamdaming istorya, na makakapagpatotoo, na hindi hadlang ang edad sa dalawang pusong wagas ang pagmamahalan. Taong 2019, nang kiligin ang sambayanan, matapos may feature sa Rated K ang isang pambihirang pag-iibigan, na labis na kinagiliwan ng publiko, ang pagmamahalang Danny at Lorna Cortezano. Bagamat madami ang napakilig sa kwento ng kanilang pagmamahalan, ay hindi pa din naiwasan na tumaas ang kilay ng iilan. Si Lorna kasi, ay 67 taong gulang na, isang working mom sa isang insurance company at isang byuda. Mag-isa nitong tinaguyod ang kanyang anim na anak sa tulong ng kanyang sipag, tiyaga at determinasyon, habang si Danny naman ay 33 years old lamang, na kung mapapansin ay halos 34 years din ang age gap nila Danny at Lorna. Umani noon ng atensyon ang love story nila Danny at Lorna na bagamat tinutulan ng parehong panig nila Danny at mga anak ni Lorna, ay sa paglipas ng 7 taong relasyon ng mga ito, ay nauwi din sila sa kasalan. Sa patuloy na pag-ani ng atensyon sa publiko patungkol sa love story nila Danny at Lorna, ay naitanghal din ang kanilang istorya sa longest-running drama anthology ng Pilipinas, ang Maalaala Mo Kaya. Dito, ay inilahad nila ang buong istorya sa kanilang pagmamahalan, kung saan ay nagsimula lamang ito sa pagiging regular customer ni Danny si Lorna sa munting negosyo nito na loading business. November 9, 2019, muling nasilayan ng publiko sa telebisyon ang mag-asawa sa isang segment ng Eat Bulaga, na Bawal ang Judgmental, matapos na sumali si Lorna sa naturang segment para sa kategoryang mga may karelasyon na mas bata sa mga ito ng 14 na taon, o mas higit pa. Dito, ay muling pinakilig nila Lorna at Danny ang publiko, pati na din ang lahat ng host ng Eat Bulaga at ang mga studio audiences nito, at lalong umalingawngaw ang hiyawan sa loob ng studio ng Eat Bulaga, matapos na i-reveal si Danny at awitan si Lorna ng kanilang theme song, na Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. Sa pagtungtong ng taong 2020, lahat ay nagulantang sa pagkalat ng coronavirus, na naging dahilan ng pagkawala ng buhay ng marami, hindi lamang sa ating bansa kundi pati na din sa lahat ng sulok ng mundo.
January 14, 2021, muling lumabas sa telebisyon si Danny, sa segment ng Eat Bulaga, na Bawal Judgmental, ngunit sa pagkakataong ito, isang matamlay at malungkot na Danny na ang nasaksihan ng taong bayan. Saglit itong nagpakilala, at umawit bilang kanyang talento sa naturang segment, bagay na naging madamdamin, dahil sa pag-awit nito na halos hindi na nito makanta ng maayos ang mga liriko ng kanyang awitin, dahil sa patuloy nitong pagpigil sa daloy ng kanyang mga luha, sa isang awitin na matatanda ang theme song nila ni Lorna. Matapos ang awitin ni Danny ay hindi na din napigilan ng mga host ang mapaluha, at nang simulan na ng mga Eat Bulaga host na sabihin kung ano ang kategorya ng naturang segment para sa araw na yun, ay dito na sinimulan ni Danny na umpisahan ang dahilan ng kanyang pagsali, para sa kategorya na nabiyudo ng 35 years old o mas bata pa.
Dabarkads, ako nga pala si Danny Cortezano ng Santa Mesa, Manila. Kung tayo po ay magmamahal, hindi dapat mahal. Dapat mahal na mahal na mahal.
Talent po, Sir Danny.
Kakanta po.
Music!
Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, magtatanong lang sa'yo ako pa kahit maputi na ang buhok ko.
Ah, wait lang.
Wala pang ang tanong.
Ang tanong!
Nabiyudo po ako noong December 29, 2020.
Last year lang po.
Yes po.
Ilang taon ka nito?
Ilang taon po kayo?
34 years old po.
34.
34.
16 days pa lang po.
Anong nangyari kay Mrs.?
Na-diagnose po siya noong October nung gastric carcinoma stage 4 cancer po. October, November, December po. Talagang lumaban po siya.
Ano pong pangalan ni Mrs., Sir Danny?
Lorna Cortezano. Masakit dahil nakasama mo siya ng 8 years bilang mag-asawa, pero masakit bilang tao dahil kasi mahal na mahal mo kasi. Kasi kahit malayo yung edad niya, sa akin, malapit siya sa puso ko. Yun. Kahit na yung siya po ay nahihirapan nung time na October, November, December, ay nag-aalaga. Kahit ano lang, kahit ngiti mo lang, mawawala na yung hirap na pag-aasikaso, okay lang yun. Hindi ako nahihirapan sa sayo dahil mahal kita.
Kuya Danny, kung meron kang hindi nasabi kay Ate Lorna nung nandito pa siya, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Actually, lahat naman po nasabi ko na sa kanya nung buhay pa siya. Mananatili naman yun sa puso ko. Alam niya kung gaano ko siya kamahal.
Hanggang sa wakas, sabi nga niya, hanggang wakas, talagang minahal ko yung asawa ko.
Ang istoryang ito ng pagmamahalang Danny at Lorna ay isang napakagandang halimbawa na hindi hadlang ang edad sa tunay na pagmamahalan, lalo na't ang kanilang pagsasama ay binuo ng kasiyahan, respeto, at sentro ang ating Panginoong Diyos, kung kaya't mas lalo pang napatibay ang kanilang pagmamahalan. Bagamat maagang lumisan si Lorna, isang magandang halimbawa pa din sa atin ang ipinakita ni Danny, nang sabihin niyang wala na siyang kailangang sabihin pa kay Lorna, dahil sa bawat oras at araw na kapiling niya si Lorna nung ito ay nabubuhay pa, ay wala itong sinayang na panahon upang ipaalam, iparamdam, at iparanas kay Lorna kung gaano niya ito kamahal, bagay na tila nakakalimutan na ng karamihan sa atin ngayon. Isang leksyon ito, na maiksi lamang ang hiram nating buhay dito sa mundong ito, kung kaya't sa mga natitira nating oras, ay huwag nating hayaan na hindi maipadama, at masambit sa taong ating pinahahalagahan, kung gaano natin sila kamahal.
Ang pangako ko, mamahalin kita hanggang sa wakas.
Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na pagod na ako. Tama pa ba init ng yakap mo ang hinanap ko?